Nananaginip daw ng gising kung sino man ang nagsabi na posible yung twenty pesos na bigas. O, pakinggan natin.
Iginiit ni dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte na daydreaming o hanggang pangarap lamang ang panawagan na gawing twenty pesos ang per kilo ng bigas. Sa isang panayam, sinabi ng dating presidente na dapat nang tanggapin ng mga Pilipino na wala nang paraan para maibaba pa sa twenty pesos ang per kilo ng bigas dahil hindi na ito makatotohanan. Base na rin niya ito sa kasalukuyang sitwasyon sa merkado. Aniya, masyado nang mataas ang presyo ng fertilizer at iba pang mga ginagamit sa produksyon ng palay dahilan para tumaas ang presyo ng bigas. Dagdag pa nito, dapat maging handa ang gobyerno na malugi ng nasa tatlong bilyong piso kung bibili ito ng bigas sa mas mataas na presyo at ibebenta ng mura sa merkado.
Ayun, palakpakan. Ayun. So ang sinasabi ni P R D, eh, sobrang imposible. Uh, kahit nga pangarap, mahirap pangarapin yun eh. Kasi sabi nga nila, eh, kapag ikaw ay isang leader ng bayan, nagbigay ka ng statement na ito, ito yung mga pangarap ko sa Pilipinas. Eh, that is as good as promising. Halimbawa, ako nagsabi nun, pangarap ko maging twenty pesos ang bigas. Pangarap ko maging twenty pesos ang bigas. So hindi ko pinapangako na magiging twenty pesos ang bigas. Kasi kahit naman ipangako ko, wala akong kapangyarihan. Eh yung presidente natin, ang sinabi niya, malapit na po tayo sa pangarap kong twenty pesos na kilo ng bigas. Doon pa lang sa statement na malapit na po tayo sa pangarap nating twenty pesos na kilo ng bigas. Ano yun? Pangako yun or hindi? Ah, hindi ba pangako yun? Kasi yun yung sinasabi ni, ni Ka Tunying eh. Sabi niya, mag, uh, ano kayo, maglapit kayo sa akin ng ano, kung sino man ang nagsasabi dyan na nangako ang presidente ng twenty pesos, kokonyatan ko. Yun ang sabi niya eh, di ba? O, pero ang hindi niya maintindihan, yung kung paano sinabi ng presidente yun. Ang linaw, sinabi ng presidente, malapit na po tayo sa pangarap kong twenty pesos na bigas. Malapit na. Ano yun? Hindi ba pangako yun? Hindi niya sinabi na nangangako ako na magiging twenty pesos ang kilo ng bigas. Pero pag sinabi mong malapit na po tayo sa pangarap natin na twenty pesos na kilo ng bigas, anong ibig sabihin nun? Nangako ka o hindi? Binigyan mo ng pag-asa yung mga tao o hindi? Dapat bang umasa yung mga tao o hindi?
O, kasi kung uh, ganyan ang panuntunan natin sa buhay, na kailangan, eh, kumbaga saradong sarado, na ipinangako ng presidente bago niya to pa rin. O, so halimbawa, hindi naman pinangako ng presidente na aayusin niya yung peace and order sa Pilipinas. Ano yun? Hindi na tayo mag-i-expect ng peace and order sa Pilipinas? Itrabaho niya yan. O, so kailangan ba lahat ng mga gusto nating mangyari sa Pilipinas ipangako niya? Eh wala naman siya pinangako kahit isa. So ibig sabihin wala na tayong aasahan sa kanya? Yan yung sinasabi ko. Kaya nga kayo, di ba? Yun, yun ang, yun ang laging sinasabi ng mga tanso. Wala, iba po yung pangako sa pangarap. Napakahina nyo naman po umintindi. Pangarap po yung pangarap, pwede pong matupad, pwede hindi. Kung ikaw ang nagsabi, pwede. Pero kung presidente ang nagsabi, meron siyang vision, ibig sabihin yun yung gusto niyang mangyari. O dapat gumawa siya ng paraan para mangyari yun. At the fact na sinabi niya na malapit na tayo sa pangarap nating twenty pesos na kilo ng bigas. O di parang nangako na siya noon, hindi ba? Tama? Tama ba yung pagkakaintindi natin? Kasi very literal eh. So yun ang uh, masasabi natin doon. Kung lahat gusto nyo, literal, ipangako ng presidente, ang dami niyang literal na ipinangako nung SONA, ilan na yung nagawa niya? Ilan na yung natupad niya? Di ba wala naman? O, ba, kaya nyo ba siyang batikusin sa mga yan? Kasi kami, araw-araw, kaya namin siyang batikusin doon sa lahat ng mga ipinangako niya, sinabi niya na na-achieve niya nung SONA. Oh, yun lang, yun lang ang masasabi natin niya kasi uh, yan ang lagi nilang ano, yan ang lagi nilang uh, patutsada. Wala naman kasing pinangako, pinangarap. So, ganun sila kababaw. At saka nakakapagtaka, si Ka Tunying matalino yan. Matalino si Ka Tunying pero ginagawa kayong tanga siya. Uh,